As expected, madaming katanungan talaga about nitong nitrifying bacteria or nitrobac since ang dami-dami ng users nito. Kaya sasagutin natin ang mga tanong nyo. So same lang ba daw ito sa liquid nitrifying bacteria? Yes, same lang talaga ang function ng mga nitrifying bacteria, which is to clean our water sa ating mga aquariums and ponds. They convert ammonia into a lesser toxic element, which is nitrate, at natatambak ito sa ating mga tubig, which is why we need pa din mag-water change. Ang pagkakaiba nila is ang amount ng bacteria. Nitrobac claims ten billion bacteria in every gram. Not sure sa liquid since wala naman silang claims. But still, effective naman. Liquid is good for emergencies lalo na kapag magkaka-ammonia spike. Powdered form is good for maintenance and replenishing your good bacteria. Kasi need pa niya mag-activate overnight or twenty-four hours. Safe ba ito ilagay while may isda sa loob ng tank? Yes, safe na safe. Kasi hindi ito chemical, mga good bacteria lang sila. Pero wag nyo lang gamitin sa mga fry kasi sobrang liit nila at baka mabulunan sila kung kinakain nila yung mga carrier. No problem sa mga bigger fishes or juvie kasi edible naman yung powder and they will dissolve over time. If fry, mas safe ka sa liquid. Pwede ba ito sa monster fish, guppies, and mollies? Yes, pwedeng pwede sa lahat ng tanks na nagpo-produce ng ammonia, kahit crustaceans, even saltwater tanks. Pwede ba daw ito sa planted tanks? Yes, nitrifying bacteria is very beneficial to plants, especially mga planted tanks. Did you know that nitrates are more easy to absorb than ammonia? So kapag nagko-convert sila ng ammonia to nitrates, parang may supplier na din sila. What's the dosage? So one gram is enough na para sa five hundred liters or one hundred gallon tank. One scoop is two grams. Kaya kayo na lang mag-math. So far, wala naman itong overdose. Ang one hundred fifty gallon na tank namin usually ay one scoop lang. Pero minsan nilagyan ko ng three scoops at malaki naman ang aming filtration kaya malaki din ang kanyang colony. Yung mga bakterya na walang matirhan, if they are exposed to harmful elements, they will eventually die off. Ano nga ba ang humihina at nagko-cause ng die-off ng mga nitrifying bacteria? Number one is U V light. Number two, too cold na temperature will put them into a dormant stage, like mga tag-ulan. Too much heat will make them weak, starting from thirty-one degrees, and this is as per studies. Number four, too much bioload. Yes, napapagod din sila kung sobrang trabaho nila sa conversion. Di naman sila robot at mga living organisms din sila. May mga kondisyon din sa tubig, like pabigla-bigla ng pagbago ng temperature sa tubig at other parameters, pati na din yung salinity. Kaya medyo mag-ingat-ingat sa paglagay ng asin sa filtration system. May nakikita akong naglalagay ng asin sa kanilang mga filtration system. Not all types of nitrifying bacteria can thrive high salinity, lalo na biglaan mo silang nilagyan ng maraming asin. Good thing about nitrobac and most liquid nitrifying bacteria, it has marine nitrifying bacteria din, kaya it can be used both fresh and saltwater tanks.
Kailan ba nagte-take effect ang nitrobac? Usually, ang powdered form ay nasa dormant stage sila and it will activate up to twenty-four hours. Ilang beses ba naglalagay ng nitrobac? Usually talaga ina-advise namin na if underload or hindi masyadong maraming stock na isda sa tank mo, pwede ka maglagay nito once a month just for maintenance at pag-replace na inyong mga old good bacteria. Kasi hindi sila masyadong bugbog sa trabaho. Pero kung overstock at masyadong maraming isda mo sa ratio ng tank, mas maganda yan once a week. Nililinaw ba ng nitrifying bacteria ang green water? Hindi. Ang nililinaw lang ng nitrifying bacteria ay ang mga malabong tubig dahil sa dumi ng bad bacteria. Ang green algae ay hindi naman masama sa tank natin. Nagbibigay ito ng oxygen at nagko-consume din ito ng nitrates. Kaya lang, hindi malinaw ang tank mo. So ang dapat gawin ay starve muna ang green algae sa kung anong cause ng pag-bloom nito, which are high nitrates, and this means you need to do water change na marami. For sure, bugbog na bugbog ang mga bakterya mo sa dami ng ammonia. High in C O two, and to fix this is to improve gas exchange by aeration or lower ang exposure ng light. And you can always use a U V light sa inyong mga filtration. Make sure to conceal it na hindi ma-expose ang inyong mga biomedia and ang mga tao. Pag nawala na ang green water, saka mo lagyan ng nitrifying bacteria. Once nalagyan mo ito ng nitrifying bacteria, considering may tinitirhan sila na biomedia, enough sa bioload mo, hindi na magta-thrive ang green water sa tank mo. Bakit pa mag-nitrifying bacteria if they can colonate by themselves? Yes, totoo yan. If you can wait for them to colonate in three to six weeks, and hopefully yung isda mo ay hindi maunahan ng ammonia kasi mahirap magbalanse ng bacteria and fish. Kasi kapag hindi pa stable ang colonating na bacteria at since hindi pa siya masyadong marami at nilagyan mo na ng isda, baka ma-stress lang ang mga bacteria at mag-die off. Yes, may bacteria die off din na tinatawag. Kaya nga may ammonia spike kasi wala nang nagtatrabaho na good bacteria sa tank mo. Minsan di mo lang talaga mapapansin kung konti lang ang isda mo kasi matagal ang pagtambak ng ammonia sa malaking volume na tubig. Usually napapansin to sa mga overstock na tank. Minsan na lang may nakalutang sa tank mo or tub na di mo ma-explain. Kahit buhay yung iba, ibig sabihin niyan, yung unang namatay ang pinaka-weak na immune system or natamaan talaga. So if you have any questions, feel free to drop them down in the comment section and we'll try to do our best to answer them. Happy fish keeping!